Dito na tayo ngayon kanila ni Arabijo, no? Dito sa kanyang bahay, no? Sa'yo to, sir?
Ah.
Itong ano?
Tubo.
Tubo? Oh, napakalawak yung tubuhan ni sir. Kaso lang five months na dito na walang ano, ulan.
Ano ulan no, matay ng tubo na mo.
Oh. Yan. Ano mga kalods, ano, eh, try natin yung massager natin kay sir. Okay, sir. Pakiingon, sir.
Oh.
Si Kuan.
Da og makauyon gani da. Kuha, kuha, oh, kuha na, magsabot mo diya. Kaya ako ani ma, uyon mo kuha na eh.
Okay, sir, salamat. Si sa ngalan ni ma'am?
Ma'am Susan.
Susan nga ano? Arabijo. Sa Purok
Ah, Rake, Village.
Rocky Village. Okay, ma'am. Uh, hintayin mo ako dyan. Pumunta tayo ngayon kanila ni Kanyas, no? Napakaganda ang kanilang tanawin dito mga kalods. Okay. No? Ano, uh, uh, sinubukan din natin si sir na naman yung ating aparatong massager, no? Anong masasabi mo, sir? Okay ba? Oh, okay ra kayo. <laughs> Oh, okay daw sabi ni sir yung product natin. Oh, maganda to sir sa ano, mga pamaol. Kapag high blood ka, uh, promote the blood circulation, pa-circular yung ating mga ano, yung mga blood natin. No? Oh. Bade, Lolong, Tiger Domingo. Oh, ito yung customer mo, si Joel. Joel, ano?
Kanyas.
Kanyas, no? Oh, mayroon siyang mga ano, ah, manok panabong.
Basig makasabay na po siya.
Oh.
<laughs>
<laughs> Nakakuha daw siya ng ano, banig noon sa iyo.
Duha ka.
No? Oh, yung nanalo mong ano, ah, panabong dito galing sa kanya daw. Sabi niya.
Nagkadaog.
<laughs>